So yun, good morning ulit sa inyo guys. Gala na naman tayo. So, holiday pa lang ngayon guys. Ayan na may aso. <laughs> Ano ngayon? Ah, ingay, teka lang, cut muna natin. So yun na nga. Ah, ano ngayon? <laughs> Ayan, kalimutan ko na tuloy. Ah, uh, putik, nalimutan ko na. Yun. Freedom and Democracy Day ngayon ng Czech Republic. So, November seventeenth, Friday. So, gagala tayo ngayon guys. Sayang naman yung bakante nating araw natin gagawin sa bahay. Laki ng aso. So, yun, nagmamadali na naman tayo guys. Kaya hinihingal-hingal tayo. Lagi na lang ganito pag aalis. <laughs> Late na kumikilos. Natamad kasi ako kanina. Parang walang araw. Eh ngayon sumikat yung araw. Kaya yun. Tuloy na tayo. Sayang naman yung araw. Malapit na kasi mag-snow dito kaya mas madalas na yung makulimlim. Dito na tayo guys, malapit na. Medyo mas maaga tayo ngayon kaysa yung nakaraan. Yun o. Ay, marami na tao. Laboka.
Kam?
Laboka.
Hluboká? třicet pět. čtyřicet. Jen kartu na draží.
So yun guys, andito na tayo. Bumaba na tayo sa bus. Kaso hindi ko alam kung tama ba itong binabaan natin. Putik. <laughs> Wala akong idea.
So yun guys, mali yung nababa natin. Putik, patay tayo na ito. Lakad. Yari. Mahababang lakaran to. <laughs> Mali ang baba. Umpisa na paglalakad, mga thirty minutes din siguro to. Nakita ko kasi Loboka, kaso kala ko ito na. Di pa pala. Layo-layo pa nga. Pero okay lang, andito tayo sa Loboka. Konting lakad na lang. <laughs> Ayan, doon pa tayo guys. Diretso pa tayo. Mali yung daan. Ay, mali yung baba natin. Pero okay lang, kaya yan. So ayan guys, dyan tayo galing. Tapos, ayan, dito tayo maglalakad. Sana tagos to doon. Pero naka Google Map naman ako. Tama naman itong dadaanan natin. So yun, pag magagala kayo dito sa, or kahit saan bansa, gamit lang kayo guys ng ano, ng Google Map. Yan. Lamig. Di kayo maliligaw basta naka Google Map kayo. Dito tayo daan. Ganda ng lugar na to ah. Ay, huwag na dun. Dito tayo. Diretso lang. Ganda sana doon, may ilog oh. Kaso parang kalsada na. La, ayun na. Nakita na guys. Ayun. So yun pupunta natin guys. Gamitin na natin yung three sixty natin. Ang ganda oh. Dito pala yun. Sakto lang pala yung baba natin guys. Kunti lang yung nilakad ko, mga fifteen minutes or ten minutes, mga ganun. Kasi dun, dun, dun sa bababaan natin na isa, medyo malayo na yun eh. Pero dito, sakto lang pala itong binabaan ko. Souvenir oh.
Ganda. May ano. May C C T V guys.
Wow. Wow. Ganda dito guys. Wow. You know. Wow. Ganda.